Ang mga pandaigdigang temperatura at antas ng dagat ay tumataas. Ang ibang mababang lugar at baybayin ay nakakaranas ng malawakang pagbaha. Kaya naman gumawa na ng paraan upang makabuo ng malikhaing solusyon para labanan ang mga problemang ito. Ang ilang mga lungsod ay unti-unti nang naglalaho dahil sa pagtaas ng antas ng dagat, habang ang iba ay lumubog na dahil sa labis na groundwater pumping na lumilikha ng mataas na pressure at volume ng tubig na dahilan upang ang tubig ay tumaas sa level ng lupa. Narito ang labing isang mga lungsod na nasa panganib at maaring mawala sa mga susunod na taon. Kasama kaya ang ibang mga lungsod sa Pilipinas? Yan ang ating aalamin, kaibigan. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. eleven. Miami, Florida. Ang environmental author na si Jeff Goodell ay nagsabi sa Business Insider na ang malaking lungsod ay may posibilidad na lumubog. Ang antas ng karagatan sa Miami ay tumataas ng mas mabilis kaysa sa karamihan ng ibang lugar sa buong mundo na nagreresulta sa malawakang pagbaha, malubhang pinsala sa mga tahanan at kalsada at maraming problema sa inuming tubig. Ang lungsod ay kailangang itaas ang mga istruktura upang manatiling mas mataas kaysa sa patuloy na pag-akyat ng antas ng tubig. ten. Alexandria, Egypt. Ang mga beach sa Alexandria ay unti-unti nang naglalaho sa patuloy na pagtaas ng level ng dagat. Ayon sa mga eksperto, ang dagat Mediteraneo ay maaaring tumaas ng dalawang talampakan sa taong twenty-one hundred na kinakabahala naman ng mga mamamayan doon. Sa ngayon ay gumagawa na ng hakbang ang mga tao sa lugar upang maiwasan ang lubusang paglubog nito. nine. Rotterdam, the Netherlands. Ayon sa New York Times, ninety percent ng lungsod ng Rotterdam ay mas mababa sa level ng dagat. Sa pagtaas ng karagatan ay ang panganib naman ng pagtaas ng tubig baha sa lugar. At upang masolusyonan ito ng gobyerno ay nagtayo sila ng mga dam ng tubig bilang mga reservoir para sa pagtaas ng tubig baha. Ang proyekto ay tinatawag nilang Room for the River. Nagsisilbi din itong barrier kapag may bagyo. eight. New Orleans, Louisiana. Ang ilang bahagi ng New Orleans ay lumulubog ng dalawang pulgada bawat taon at maaaring tuluyang lumubog sa taong twenty-one hundred. Ito ay ayon sa pag-aaral ng NASA noong twenty sixteen. Sa ngayon, may mga lugar na below fifteen feet sea level ang binaba ng lupa sa dagat na malapit sa mga ilog at patuloy pa itong lumulubog dahil sa pagtaas ng sea level. seven. Bangkok, Thailand. Ang Bangkok ay lumulubog ng higit sa isang sentimetro kada taon at ang lupa ay maaaring bumaba sa level ng dagat sa taong twenty thirty ayon sa The Guardian. Upang makatulong na maiwasan ang pagbaha, lalo na sa panahon ng tagulan, ang architecture firm ay nagtayo ng eleven hektaryang parke na maaaring sumalo sa isang milyong galon ng tubig ulan na tinawag nilang Chulalongkorn University Centenary Park.
six. Virginia Beach, Virginia. Ang Virginia Beach ay isa sa pinakamabilis na nakakaranas ng pagtaas ng dagat sa silangang baybayin at sinabayan pa ng pagbaha ng lupa. Tinatantya ng National Oceanic and Atmospheric Administration ng Virginia Beach ay maaaring makaranas ng hanggang halos twelve talampakan ng pagtaas ng antas ng dagat sa taong twenty-one hundred. five. Venice, Italy. Ang Venice ay lumulubog ng zero point zero eight pulgada bawat taon. Nagsimulang magtayo ang Italy ng isang barrier noong two thousand one upang mahadlangan ang pagbaha sa lugar at ito'y binubuo ng seventy-eight na pintuan sa tatlong papasok nito. Ito'y kilala bilang M O S. Ang barrier ay dapat na makumpleto noong two thousand eleven, ngunit magpahanggang ngayon ay hindi pa ito tapos. Inaasahan namang sa twenty twenty-five pa ito makukumpleto. Nang hagupitin ng bagyo ang lungsod noong twenty eighteen ay nakaranas ng matinding pagbaha at itinuturing na pinakamatinding naranasan sa pagbaha sa loob ng isang dekada. four. Dhaka, Bangladesh. Ang Bangladesh ay lumilikha ng zero point three percent ng mga emissions na nakakaapekto sa pagbabago ng klima. Isa ito sa dahilan kaya ang bansa ay nahaharap sa mabilisang pagtaas ng antas ng dagat ayon sa The New York Times. Ayon sa mga eksperto, ang bansa ay maaaring makaranas ng paglubog na aabot ng seventeen percent ng kabuang lupa at maaaring maapektuhan ng eighteen milyon na mamamayan nito sa taong twenty fifty kapag hindi sila nakahanap ng agarang solusyon. three. Houston, Texas. Ang ilang bahagi ng Houston ay lumulubog sa antas na dalawang pulgada bawat taon dahil ito sa labis na pagbomba ng tubig sa lupa. Kaya naman maraming lugar sa Houston ay nakakaranas ng malawakang pagbaha. Ang isa pa sa mga nakakadagdag problema ay ang madalas na pagbisita sa lugar ng mga malalakas na hurricane. Isa na dyan ang Hurricane Harvey na sumira sa one hundred thirty-five thousand na mga kabahayan at kumitil ng thirty thousand katao. two. Lagos, Nigeria. Ang mababang baybayin ng Lagos ay patuloy na gumuguho at idagdag pa ang pagtaas ng dagat na dulot ng global warming. Kaya ang pinakamalaking lungsod ng Afrika ay nanganganib sa paglubog. Ayon sa pag-aaral noong taong two thousand twelve mula University of Plymouth, ang itinaas ng dagat ay tatlo hanggang siyam na talampakan. Sinasabi pa na posibilidad na magkaroon ng malaking pagbaha dahil na rin sa malawakang aktibidad ng mga tao na nakakaapekto sa global warming sa rehiyon. one. Jakarta, Indonesia.
Ang Jakarta ay nakakaranas ng paglubog ng six point seven pulgada bawat taon dahil sa labis na pagbomba ng tubig sa ilalim ng lupa na lumilikha ng pagbabago sa pressure at dami ng tubig na sanhi ng paglubog ng lupa. Base sa pag-aaral sa taong twenty fifty, ang lungsod ay maaaring lubusang lumubog. Inaprubahan na ng pamahalaan ng Indonesia ang isang plano upang ilipat ang kabisera na may one hundred milyang layo mula sa kasalukuyang lokasyon nito sa isla ng Java upang maprotektahan ang ten milyong residente mula sa pagbaha. Dumako naman tayo sa Pilipinas. Ang pag-aaral ng Climate Central ay nagtukoy ng sampung lugar sa Pilipinas na maaaring lumubog sa taong twenty fifty dahil sa pagtaas ng level ng karagatan, pag-iinit ng mundo at paglabas ng carbon dioxide. Ang lungsod ng Maynila, ang kabisera, ay lalong nanganganib na may talaang two centimeter na taunang paglubog mula twenty fifteen. Ang lalawigan ng Bulacan na sumasailalim sa pabugso-bugsong pagbaha dulot ng mga proyekto ay isa rin sa mga bantay sarado. Ang Cebu City ay isang pangunahing sentro sa rehiyon ng Visayas ay nahaharap din sa panganib, lalo na sa mga baybaying lugar tulad ng Mandaue at Mabolo. Ang lungsod ng Olongapo sa Zambales at lungsod ng Roxas na kilala bilang seafood capital ay inaasahang mararanasan din ang pagtaas ng level ng tubig. Ang Zamboanga City, lungsod ng Iloilo na may mga makasaysayang simbahan at lungsod ng Butuan sa Agusan del Norte ay tinuturing ding vulnerable. Ang lungsod ng Cagayan de Oro sa Mindanao ay nakakaranas ng paunti-unting pagtaas ng antas ng karagatan at ang lungsod ng Iligan na kilala sa kanyang majestic waterfalls ay inaasahang lubos na maapektuhan ng pagbabago sa klima. Ang mga proyeksyon ay nagbibigay diin sa agarang pangangailangan na tugunan ang mga alalahanin sa kalikasan upang maiwasan ang maaaring paglaho ng mga lugar na ito. Ang mga pag-aaral ay nagsisilbing paalaala lamang sa potensyal na epekto ng pagbabago ng klima at nananawagan ng pandaigdigang pagsusumikap upang pangalagaan ang planeta para sa isang matatag na kinabukasan.